Oy, KaCoffee, nandito tayo sa Nueva Ecija. Siyempre, andito po yung ating presidente, si PBBM, at kailangan natin siyang sundan para ibalita ko sa inyo yung mga magaganda pong ginagawa ng ating presidente. Yung nakikita nyo sa aking likuran, ayan, ang lalaki niyan, di ba? Yan po yung mga farm machineries and equipment na ipapamahagi na naman po ng ating presidente sa mga magsasaka. Libre yan, ha? Ang makikinabang po dyan, yung ating mga farmers cooperative dito po partikular sa Nueva Ecija. Alam mo, KaCoffee, no, kanina nag-iikot-ikot tayo. Dito, yan, nakikita ninyo, teka, angat natin ha. Yan po yung RCEF Rice Processing System. At may ilulunsad din po yung ating presidente itong Rice Processing System 2. Nag-tour tayo doon kanina sa loob at nakita natin itong rice mill, no? Dito pinoproseso simula sa palay. Once na natuyo na po yung palay, syempre may mga ipa-ipa pa yan, no? Ipapasok mo dun sa machine at paglabas, nakasako na. I-distribute na sa merkado. Yung pinagdadaanan niyang proseso, lilinisin. Of course, definitely, babalatan mo po yung palay, ihihiwalay niya yung mga buong grains at yung mga durog-durog, ihihiwalay niya yan. May whitener na rin po, may proseso silang ginagawa para mas pumuti yung bigas hanggang sa mailabas na po siya at maisako na siya at ma-seal na siya hanggang ma-distribute na siya sa merkado. Ito, KaCoffee, itong ginagawa ng ating presidente. Parte pa rin yan ng kanyang commitment na tulungan itong mga magsasaka para mapataas yung kanilang production, particular po ng bigas. Kasi nag-aangkat pa rin po tayo ng bigas at naging mahal ang presyo ng bigas. Actually ngayon, hindi naman ganoon kamahal, bumaba ito na bahagya pero mahal pa rin. So, hindi pwede na tayo umaasa tayo sa mga magsasaka na mapapataas yung rice production tapos wala tayong suportang ibinibigay. Kaya yan ang ginagawa ng ating presidente. Hindi pwede puro bunganga lang, di ba? Kinakailangan suportahan mo. Ano yung suporta sa ating mga magsasaka? Yan, simple mga equipment. May kamahalan din kasi yung mga equipment na yan. Halimbawa, ang isa, magkano halaga niya? 1.7 million or 1.5 million, ganyang kamahal yan. So, paano ma-afford yan ng mga farmers cooperative? So, that's the time na papasok ang ating gobyerno, tulungan sila para ma-afford yung mga ganitong klase ng equipment dahil magpapataas yan sa kanilang production. At yan na po ang ginagawa ng ating presidente. Hindi puro dada lang ha, hindi puro daldal, kinakailangan pong kumilos. Ayos, di ba? Yan ang presidente. Yan ang tatak Marcos. Mabilis umaksyon. Astig.